Kung susundin po natin yung batas ukol dito sa uh, easement, no, pagdating sa pagtanim ng puno, no, ay dapat may two meters easement po ito, no, uh, mula dun sa property boundary ninyo. At kung nakasagabal na nga ang punong ito, no, sa inyong property, nakakasira na, may obli- mayroon kayong karapatan na uh, na yung ugat po nito ay pwede niyong putulin at yung mga sanga o dahon po nito na nakakasira po sa inyong uh, sa inyong property ay pwede niyong ipaputol o ipatrim po ito. Ngayon, uh, kung na-damage po kayo, ay pwede niyong singilin yung may-ari ng kung saan nakatanim yung nasabing puno, no? Uh, at uh, sa mga danyos. Ngayon, dahil pinagbabawal po ang pagputol ng puno, no, ay kailangan humingi muna kayo ng permission sa D E N R upang sa ganon, hindi po kayo makasuhan kung sino man po ang puputol ng nasabing puno. Lamang na kayo pag may alam sa